Sumusugal na. Sugal na ho ito, dig digmaan na ang tawag po dito sa ating ginagawa. Gawa ho ng itinaya na natin yung sa kamote tayo lahat tumaya ay. Para po ba tayo nataya ng color game? Kumbaga tumaya tayo sa talong, tumaya tayo sa kamote, tumaya tayo ay yung pa. Tumaya tayo sa sibuyas, yung iba ano ho. Ito ho yung sinasabi nila na sugal sa sa paghahalaman po. Uho. Siyempre may puhunan din po naman ay. Ay di tayo susugal din sa kamote. Ari po naman yung kabilang pitak na tatanim mo na para bukas. Tatalpog naman siya ano.
Hmm. Malinis.
Malinis. Yan po ay nasungkal na. May mga butas na po yan. Lahat po ay may butas na. Ngayon po yung mga damo nito patay na. Kasi yung nag-a-apply si Chong ng pinagtulong-tulungan na po namin na rin. Talagang hapitan na ay. Po si Chong ng pangpamatay damo. Yan. Ito po ay nilagyan na ng grasero at saka two four D para po kahit pa paano wala nang maninibol na na damo po. Amin po piniprepare na ring mga pananim yan para bukas ilalagak na laang. Ngayon po kung tutuusin, puspusan po talaga yung ano namin, laging halos araw-araw. Parang kung saan ay dapat hindi man sa nagmamadali, kumbaga araw-araw focus sa trabaho. Isang way lang palagi, kaya ho ang episode lagi natin ay sa kamuti episode. Kasi ho, matapos-tapos lang namin ito. Punta na kami sa palayan po. <laughs> Oh, yan.
Lawak na niya pagka matatapos po. Yun po, yung nangyayari sa atin, pagka ho tayo may target, kailangan kung maaari, uh, bilang yung araw, bilang ang tao, ano pa ba? Dagdag ng tao, uh, para makamit natin yung pinaka tinatarget natin na, na gusto natin po.
Kaya dun.
Ah, uh, dami.
Nasaan na nga ba eh?
Ayun po pala. Hindi dito sa bag ko. Baka yun.
Yan na nga.
Hat ako na po na rin kabila at saka yung nandun. Pi-prepare na po. Para bukas ready na po ang lahat. Pero kulang pa rin po baka ito ano.
Ah, kulang pa ito. Ah, lima pang ganito.
Lima pa. Tapos tutok na dun sa paglilinis po. Makalwa. Ayaw po kumakambaling si Kuya Willie po kung gusto mo po. Yan.
Sana?
Ha?
Sana.
Saka na.
Hmm. Pag nabalik na.
Ayaw. Yari na.
Pag dyan dito.
Ha? Hanggang saan kaya yan?
Ah, dito nyo.
Hanggang din sa tapat. Kanyang tapat kanya ano? Ayun po sa isang banda po. Ah, kahit po minsan na katulad po ngayon, tayo pa rin yung naiiwan dito sa bukid. Kahit yung ibang kasama natin ay naka, umaalis na po. At minsan ay katulad ho nito na gusto nga po natin matapos ba agad, ay di tayo ang kahit hanggat kaya natin ng katawan na hindi naman yung pakiramdam natin na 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 pagod po ba tayo? Oh, parang hindi na hindi rin natin ramdam yung pagod ay di tayo po patuloy pa rin po. Ayan, tayo maglalagay pa rin po ng pananim. Oh, kahit po tayo mag-isa na dito. Yan, sama-sama po tayo. Wala po namang problema na yung mga uh, damong iyan. Oh. In-spray na ho yan ni Chong.
Ito po ay hindi ko na pinararo. Itong tapat na ito po. Oh, gawa po ng medyo malabo pa po naman ang lupa. Yun, tayo po mag uh, tatanim pa nitong kamote. Sayang pa rin po yung ano eh, oras. Kaya po naman at magaan po naman aming trabaho ngayon.
Yan, ganito po pag uh, sariling trabaho. Mm-hmm. Nilatagan na po natin ito ng mga pananim yan. No? Para po sa akin pong sa mga nanonood po sa ating channel, ano. Kumbaga kahit po kamuti episode lagi yung ina-update natin kadalasan. Kumbaga maganda po naman at malawak po yung na ano ba, yung may natatapos tayo po ba? Oo, kahit papaano. Kumbaga step by step yan, no? Yung isang pitak. Kumbaga lahat po ng napapa-upload dito sa ating channel ay di yung araw-araw ko pong ginagawa. Oh, ay kaya ho yun, madalas ngayon tayo ay sa kamote po. Oh, kagustuhan po nating magpalawak ng kamutihan. Oh. Yan, may mga uwak sa gitna ng ating taniman. No? Parang may hinuhuli sila. Yun, oh. Itong kabila po ay maganda na rin. Oh. Are po yung mas mga nauna. Maganda po kung pati kung lahat ay matab na natin yung area. Oh, ay, ay talagang sayang din ay. Yan, are po naman ay yung mga nauna ay makakapaglagay pala tayo ng, yan ho ay kanal ay. Pag tumagos pala din sa ating isang taniman, makakapaglagay uli ng malalim. Oh, yan, aba. Baling ho. Masarap naman siyang balingin. Ano pa man din yung itak natin. Mm. Kukuhain na na ho natin aring lutang. Mm. Kukuhain na natin aring mga lutang. Na ay pa oh. Masarap po naman sa yung baling ho. Yun. Ang dami nga ay. Oh.
Narin yung ating panabas ay. Nakita ko lang. Hindi, ari. Yeah. Oh. Quality na rin isa laki oh. Ano pa? Eh, eh masyadong malaki. Hindi na yung sa pilipit. Hmm. May pang ano na huli tayo. Pang aba na ay pa oh. Pang prito. Nagsisilutangan na ho yung iba oh. Hmm. Sarap. May pong matamisan o di kaya maiprito. Ay, ang ganda pong pagmasdan pagkagarning ano na. Yung isang lagusan na po ba? Yan. Lahat na. Matutupad na po yung ating pangarap na medyo na matamnan po pati yung mga bakante po ba? Oh, medyo malawak-lawak na taniman. Ganda oh. Isang paikot na po oh. Hindi na rin po natin nga ito pinakalabaw. Sabi ko po sa inyo oh. Napakalabo pa po ng lupa. Oh. Napakalabo pa ng lupa. Bisitahin po natin ari pang kabila. Ito po itatamnan pa rin natin. Oh, yan. Oh. Maluang pa rin po ari. Oh. Yan. Gusto ko nga lahat ay madali na. Mm. Ari po ang gusto ko. Gusto ko pa. Talaga po yung ating target. Paspasan na yan. Oh. Sumusugal na. Sugal na ho ito. Dig digmaan na ang tawag po dito sa ating ginagawa. Gawa ho ng itinaya na natin yung sa kamote tayo lahat tumaya ay. Para po ba tayo nataya ng color game? Kumbaga tumaya tayo sa talong, tumaya tayo sa kamote, tumaya tayo ay yung pa. Tumaya tayo sa sibuyas, yung iba ano ho. Ito ho yung sinasabi nila na sugal sa sa paghahalaman po. Uho. Siyempre may puhunan din po naman ay. Ay di tayo susugal din sa kamote. Yan ang pakiramdam kong medyo Nung nakaraang ano ho, ay dyan lang tayo nakabawi-bawi po eh, dito sa mga nauna. Kahit yung ibang part ay nalugi po ba. Dito po, makikita natin yung mga ating dito, kumita tayo dito. Kumita din doon. Parang aring part na ari po. Yung kaunting kamuti dyan, dyan naman tayo na mahina ng mga inani. Oho. Bah. Iba na ang kulay ninyo ah ba. Walang Diyo. Puro putik. Oh. Madami pa po. Napakarami pa po ng aabangan ninyo na episode dito sa atin. Oh. Tapos dito, nalugi. Marami po ay. Nalu ay, ang dami na rin po palang crops na napatanim natin. Sugal talaga. Ito ho ang pinaka maganda natin kinitaan, itong pipino. Oh, yan. Diyan tayo kumita ng maganda-ganda. Pero yung labanos, ano pa nga ba nagpabagsak sa atin diyan, kamatis. Ah, kinitaan din ho natin ng maganda yung sitawan, sitaw. Parang ganun nga ho, ano. May lugi, may kita, may lugi, may kita. Bahala na po, ang ano laang po naman namin, ang ako po bilang magsasaka, ay wag laang mabakante yung lupa. Mm. Kaya kahit sabihin natin may kita o wala, ay sumusugba pa rin. Yan. Yan lang po ang may ibahagi ko sa inyo. Aring part ng ating ari ay sabi kong inaapor na natin. Oh. Yun. Sugal po ang isang paghahalaman. Talaga. Yung kita-kits na lang po ulit bukas. Ano po? Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.